Hi guys! Ngayong araw, gumagawa pala ako ng buko salad. Ito po ako ngayon, sobrang busy dahil birthday naming tatlo. So yung isa, September 12. Yung isa naman, September 15. Dalawa po kaming 15, September 15. Yung tiyahin ko at ako. So ayan guys, sinabay na namin para tipid tips. Yan po ang paraan guys para makatipid. Dahil sa panahon ngayon, sobrang mahal ng mga bilihin. Sobrang maging critical, maging practical tayo sa buhay kasi sobrang mahal talagang bilihin guys. Kaya yan ang gagawin nyo guys. Pag lahat kayong mga pamilya, September ka lahat, isama na lahat para ganun, ganun din yun. Isama nyo na para bunggahan na, isang kwan lang, isang handaan lang para makatipid. Ayan, dinamihan ko ng condense para lahat magka-diabetes. Joke lang. Ito kasi ang paraan para pag ma-frozen man ang buko salad, hindi siya tatabang. Ayan, busy rin yung tiyan ko sa pag-slice ng mga karne para sa minodo. So, chicken minodo po yung gagawin niya. Ako naman yung salad. So, ayan guys, tinaktak ko na pala ang all-purpose cream para mabilis lumabas. Nagkulang pala ako ng all-purpose cream. Apat dapat ang nabili ko lang ay dalawa lang. Makita mo talaga ang texture kung kulang yung all-purpose cream dahil hindi siya malapot. Ayan guys, natapos ko na pala yung buko salad. So ngayon, ang gagawin ko naman ay mag-slice ng lamang loob, yung pinakuluan ko kanina. So ito guys, magsimula na pala akong mag-slice ng lamang loob sa baboy. So ito po yung mga intestine, large intestine, small intestine, at saka puso o heart. So gawin po namin tong dinuguan o bloody meat viand. Viand ba yun guys, yung English ng ulam? So ayan guys, so intindihin nyo na lang yung salita ko kasi hindi ako masyadong mag-pronounce. Ayan. So ito guys, nag-prepare na pala sila. So ayan, nag-practice po ako mag-blow the candle. So tinatry ko kung tumatalab talaga yung wish ko na walang kabuluhan sa mundo. Ito ako, basang-basa sa ulan, natutuluan na ng ulan yung baboy. Ngayon wala na mga bisitang dumating dahil sobrang ulan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish!
Una sa lahat, maraming salamat sa Panginoon na extended yung life ko. So, ang wish ko ngayong birthday, magkaroon po ako ng jowa, bata man o matanda, may ngipin man o wala. Maraming salamat.
Happy birthday to you!